Hello mga sir, yan mga yung ating uh, video gagawin ngayon mga sir, at ang uh, issue nito kung bakit natin ito ano gagawin. Ayan, pantay muna natin. Okay, yan mga sir, mandar na. At uh, ang kilometer lang nito mga sir ay uh, check natin. Ayan, twenty-five thousand five hundred sixty-seven pa lang yung kanyang kilometer mga sir. Ayan. At uh, dito sa part ng makina, ayan, yan yung ingay niya. Ayan, na parang may ano, may ginigiling sa loob. Tapos birit natin. Ayan, di nawawala yung kanyang tunog. Ngayon, para malaman natin kung ano yung problema niyan, paghihiwalay natin yung makina. Kasi sabi naman ng may-ari, nung nagpalinis daw siya ng panggilid niya, at uh, na-check nung, kung nung naglinis sa panggilid niya, kumakalog daw yung sigunyal. Tapos yung kanyang rocker arm, isa rin yan, may problema. Kaya maingay yung makina. Yung sa sigunyal, chichik muna natin. Pero pag-iiwalay na natin yung makina. Kasi may problema na. Nag, nagpunta na nakaraan itong mga sir sa akin. At uh, hindi pa ganyan yung kanyang tunog. Lagitik lang yung tunog nito. Ngayon, nag-iba na yung tunog niya. Sakto kasi nung mga sir, uh, bakasyon, uwi ng probinsya. Kaya uh, ngayon lang siya uh, bumalik, nagpagawa. Kaya ngayon, pag-iiwalay natin yung makina. Mga papalitan natin dyan, kasi kumakain na rin ng langis daw dito. Kaya pati yung block, rocker arm, tapos yung iba, chichik muna natin bago tayo mag uh, bumili ng pyesa. Kaya pag-iwalay muna natin ito. Ito yung version one, version one mga sir, na N MAX one five five. Ayan, siyempre si Boss Kapulong yung uh, babanat niyan. Okay. Pag-iwalay muna natin. Makina sa kanyang chassis. Ayan, ito na mga sir, nakalasan natin yung mga flarings at uh, kinatanggalan ni Kapulong yung uh, stator para mapaghiwalay na natin. Dito naman sa ano, sa Aerox, kahit pa paano mas madaling kalasin yung ano niya, yung mga flarings. Kasi hindi naman kasi naka in, ano, parang sa naka-intact na ano, parang sa P C X. Si Aerox eh, medyo madali siya na konti. Yan, tapos yan, tatanggalin natin ito maya maya. Or kahit sa taas na lang tayo magtanggal. Yan, para mapabilis tayo mamaya. Kapag uh, nabuo na natin or nakita na natin kung ano yung pisang uh, bibilhin natin.
Tanggal na natin yung stator. At uh, eh, tanggal naman na yung mga pwedeng ano, sumabit kapag uh, tinanggal na natin yung makina. Tatanggalin na natin yung engine support, yung axle niya, para mapaghiwalay na natin yung makina saka yung chassis. Wala na nakasabit dyan? Wala na? Double check nyo mabuti. Baka may nakasabit pa. Ayan, paghihiwalay na natin. Haba na axle ah.
Kunin ko
Ayan, alalayan mo dun sa kabila.
Ito yung unity.
Ayan, paghihiwalay na natin. Bilisan mo. Nanga, nangangalay na yung kuntil ni Kapulong.
Ay, ay.
Meron pa, ito pa oh.
Yeah.
Ayan, sabi ko siya eh. Ayan, kaya, hindi yan.
Kala ko ito kasi tatanggalin eh.
Mahihirapan tayo dyan pag yan ang tinanggal natin.
Matagal mo na ba yan?
Ayan, kaya napang-importante mga ano, chinecheck muna natin yung mga dapat sumasabit kapag uh, pinaghihiwalay natin. Dito ka kasi sa monobela.
Huwag yung buhatin dyan sa Manila ka.
Sa monobela mo buhatin. Hindi pa uuwi yan. Gagawin pa natin. Eh, doon, doon yun. Doon. Buhatin mo sa ano, likod. Ayan, ito mga sir. Wawalwalin na natin to.
Ay, pagilid ka.
Ito mga sir, inuumpisa na natin walwalin. Ito yung parte ng C V T niya.
Ano ano? Saan pa lagi? Ito. Ito. Ay, yung isa. Ito ko lang ito.
So, ito mga tatanggalin yung ano, cylinder head niya.
Face mo eh, face. Ayaw. Face.
Ayan, tanggalin natin yung cover. Tapos, sunod natin yung ano, coolant hose.
Maghapon na walang upuan.
Sunod natin yung water pump niya na tatanggalin.
Si Bayaw nagsabi. Init.
Okay na.
Ah.
Reduction yan. O, tanggalin mo na. Oh, ang ba, galing mo. Sa ninyo. Kapulong.
Eh, ano mo? Ah. Hmm, kasi balik mo.
Ang nagbukas ko ng kapal. Nahulog pa.
Oo nga, tama. Meron.
Hmm.
Paano, paano, paano meron?
Ha?
Yeah.
Eh.
Bibidyoin pa pala yan. Wait, feeling.
Feeling.
Ayan, tatanggalan natin yung cylinder head.
Dito. Oh.
Oh, tapos, uh, hindi ah, may ano yan eh. Hindi mo kaya talagang galawin yan kasi nga gawa ng may babae.
Bibi.
Yan to. Yan. Okay, mamaya, i-ano lang, hindi ba, baka hindi naka-relax yan.
Hmm.
Mamaya, i-check natin yan.
Like.
Tatanggalin natin mamaya yung ano, yung B B A niya. Rocker arm. Tapos, sunod natin yung block, i-check natin yung block. Tapos kapag ka once na ganito yung ginagawa ninyo, may pinakamainam na sinasegregate nyo na yung pisa or yung mga kinakalas ninyo. Tandaan nyo lang kung ano yung uh, parts na maliliit, tapos isasegregate nyo na lang. Si Aerox, gamit niyang ano, ano yan, uh, chrome bore yata yan.
Dapat rin sa lagayan ko. Ha? Sa lagayan ko na.
Hindi siya, ano, hindi siya steel bore. Malalim na. Tignan mo dun. Parang wala pa wala pa yata tama. Mamaya, check natin mamaya.
Yan, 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 dito.
Ha? Dito, balik mo.
Tapos yan.
Lagayan na ano.
Kanina, kinakalog ni Kapulong yung sigunyal.
Para, hindi ko na natin.
Naalog niya. Nagagalaw niya ng ganun. Up and down. Pero yung abante saka atras, meron din.
Kuha na lang mamaya. Basta itaas na lang pala ko.
Kaya tatanggalin natin yung crankcase. Pag-ihiwalay na natin.
Ganyan. Ayan, si Maybe o tayo.
Ha?
Maybe.
Oo ba? Disinibi lang pala eh.
Ayan, nagtabi yung dalawang tanga. <laughs>
Wag, yung ano.
Sabihin mo kung anong disinibi.
Yung ano. Ganyan, yung flat, hindi yung may, may bukol.
Ah, flat.
Bukol. <laughs>
Bisita.
Ay, gamit utak!
Wala pa lang lang.
Nalito to eh. Okay.
Diyan mga sir, mayroon diyang uh, crankcase bolt pa sa ilalim, kaya tatanggalin natin yung mismong cover ng ating ano, uh, oil pump.
Okay. Meron mo! Sige! Sige.
Tatlo na nga kayo dyan eh.
Hmm, wala nang gas.
Laki. Wala naman talaga kasi dyan.
Eh, ba't siya M three na yun?
Bakit? M three ba yan?
Kaya nga, tinatanong nga, Yamaha din yun eh.
Ay, kahit na.
Rubber.
Ay, tanggalan na natin yung crankcase bolt. At uh, gagamit na tayo ng uh, rubber mallet. Huwag po kayo gagamit ng martilyo para hindi masira.
Rubber elbow.
Mukhang matamaan mo yung kamay ni Bayaw, ha? Hindi na naman makapagtrabaho ng three days yan.
Wala na ako. Kumutornilyo pa.
Hmm.
Hmm, sige. Hmm.
Ito yung maluwag.
Hmm. Sige, huwag ka nang magsalita. Ginagawa mo kasi M three yan.
Sabi mo, sasama dito sa akin.
Yung, yung crankcase, tanga.
Hindi na.
Kasama talaga yan. <laughs> Saan mo pupunta yan?
Oh, okay.
Hmm.
Wala na.
Baywin?
Oh.
Oh, ayan, maluwag.
Tatanggalin.
Hmm.
Pupukpukin mo pa yan. Balik, balik. Yung feeling niya.
Hmm, sige na, tanggalin mo na, huwag ka nang papiling.
Okay. Wala mo.
Tantado, nakadila pa puta.
<laughs> Ay,
Sandali lang parang
Yan mga sir, nakalasan natin. Checkin na natin yung sigunyal. Tapos, checkin na rin natin yung ano, yung uh, rocker arm. Checkin na natin. Okay na mga sir, nakalas-kalasan natin. Na-check ko na rin yung kanyang sigunyal. At uh, ang nakikita ko lang problema nito mga sir, yung ano, bearing lang. Pero depende pa rin kapag na-check natin to.
Oh.
Dahil minsan karamihan nito, ito yung lumuluwag sa part ng magneto. At doon naman sa cylinder head natin, yan, nakalas-kalas na. Chinek ko na rin yung kanyang uh, valve guide, goods, yung valve guide niya. Tapos yung rocker arm. Yan, ito lang yung nakita ko may problema. Medyo maluwag to, yung roller niya. Tapos ito, okay naman, goods. Yung exhaust, pati yung ano, yung intake. Ah, ito pala ito. Ito pala yung na, na, ano ko. Yung uh, rocker arm ng B B A natin. Maluwag siya to. Tapos, uh, itong block niya naman, papalitan na rin natin kasi ngayon lang din naman ito mabubuksan. At uh, yun din ang request ng may-ari na ito ay uh, mapalitan. Kasi na-check ko na rin kapag nagsasalat ako ng uh, ito, kahit wala siyang gasgas, kung medyo malalim na sa loob nito, parang oblong na, isa na rin yan. Uh, kumakain na siya ng langis, ay sabi ng may-ari, malakas na rin daw magbawas ng langis. Kukunti na lang kapag ka nag-change oil siya. Kaya matik na papalitan na natin to. Piston, piston ring, valve seal, yung mga papalitan natin. Tapos, uh, bearing, sigunyal. So, tanong ko muna kung uh, magkano yung presyo nito, kung kaya naman ng budget. Doon na lang tayo sa bago. Yan, okay. Abangan nyo na lang yung ano. Sunod natin ano. So, uh, siguro ano, uh, gagawin natin ano to, part two. Part one saka two. Si, ano, huhugasan pa natin to lahat. Kikinisin pa natin. Magpa-finalize pa tayo.